Binigyang diin ng tagapagsalita ng kontratistang si Sarah Discaya na ang kusang loob na pagsuko po nito ay hindi po pag-amin sa mga bintang sa kanya. Ito'y kaugnay po ng umano'y ghost flood control projects sa Davao Occidental na nagkakahalaga po ng halos 100 milyong piso. Ayon kay Attorney Cornelio Samaniego III, tagapagsalita ng mga Discaya, alam ni Discaya na malinis ang kanyang konsyensya.
Hindi naman po admission of guilt kasi korte lang po ang magtatakda talaga ng guilt ng isang akusado o respondent sa isang kaso po.
Opo.
Sumuko po siya dahil alam niya na malinis ang kanyang konsensya at kaya niyang harapin ang anumang legal na proseso patungkol dito sa kasong isinampa sa kanila dito sa Digos sa RTC po.
Tinig po ni Attorney Cornelio Samaniego III, tagapagsalita ng mga Discaya. Giit pa ng kampo ni Discaya, walang ghost project sa Digos City sa Davao del Sur. Patunay umano riyan ang mga litrato na kanilang inilagay sa isinumiting counter affidavit.
Yung project na yan, tapos po yan. Actually, nakuha yan ng St. Timothy nung year 2022 pa.
Opo.
Okay, nagkaroon po ng construction agad. Ang problema po, nagkaroon ng mga pagbaha rin doon sa mga lugar na yon. Nasira, ni-repair, nasalanta na naman ng bagyo, nasira, ni-repair ulit. Last month, nakumpleto na po yan, sir.
Opo.
Nakumpleto na po yan base po sa mga dokumentong ibinigay ng mga public respondents coming from DPWH Davao Occidental.
Tinig po ni Attorney Cornelio Samaniego III, tagapagsalita ng mga Discaya.